Maglulunsad ng iba't ibang programa ang ilang grupo ng Muslim kasabay ng paglagda sa Comprehensive Agreement on the Bangsamoro sa darating na Huwebes. Paliwanag ng ilang grupo, ito'y upang ipakita ang kanilang suporta sa isinusulong na kapayapaan sa Mindanao. Narito ang special report ni Princess Habiba Sari.
Mga babaeng halos balot na balot at nakatakip ang ulo. Mga lalaking limang ulit bumabalik sa loob ng masjid para magsimba at mga taong ipaglalaban ang pananampalataya sa ngalan ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sino nga ba sila? Sila ba ang mga Muslim? Sino sila at ang kakaibahan nila sa mga Moros? Paano sila nabuo at saan sila naninirahan? Ang mga Muslim sa Pilipinas at maging saang dako man ng mundo ay may iisang sina at ito ay ang Allah Subhanahu wa Ta'ala ang siyang tagapaglikha. Sila ay sumusunod sa mga turong na ayon sa relihiyong Islam, sa utos ng Allah at paggaya na rin sa mga naging kaugalian ni Propetang Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Napakarami ng Muslim sa Pilipinas, lalo na sa Mindanao, kung saan tila'y ito na ang kanilang naging tahanan sa mahabang panahon. Dito ang kanilang mahaba at napakagandang kasaysayan ay nakaukit ng tila walang katapusan. Aking napag-alaman sa panulat ni Hanbal Bara, isang profesor sa M S U Sulu, na sa pagitan ng thirteenth at fifteenth century ay ipinalaganap ng mga Arabong mangangalakal ang relihiyong Islam sa Timog Silangang Asya. Wala pa nito ang mga panahong pagsakop ng mga Espanyol na siyang nagpalaganap naman ng Kristyanismo sa bansang Pilipinas. At dahil dito, ang mga di pagkakaunawaan ng mga tao na sakop ng Mindanao ay umunlad sa ngalan ng Islam. Ang probinsyang Sulu ang siyang naging kauna-unahang komunidad ng mga Muslim sa silangang bahagi ng Pilipinas na nakabuo ng legalisadong gobyerno. Ang Sultanate of Sulu na nagsimula taong fourteen fifty na ang pangunahing obligasyon nito ay palawigin ang relihiyong Islam sa pamumuno ni Paduka Maulana Mahasiri Sharif Sultan Hashim Abubakar. Siya ang kauna-unahang sultan ng Sulu. Noong eighteenth century, sakop ng Sulu Sultanate ang buong Zamboanga Peninsula, Basilan, Sulu, Tawi-Tawi, Palawan at Sabah. Ayon kay Doctor Cesar Mahul, isang Muslim historian, ang Sulu ng Sultan ay dumaan din sa mabagsik na digmaan simula fifteen seventy-eight hanggang nineteen twenty-seven. Ang Sultan ng Sulu ay naging magiting na pinuno sa pakikipaglaban sa mga mananakop na Espanyol, Amerikano at maging Hapon.
Dahil dito, napanatili ng Sulu Sultanate na sila'y isa pa ring independent state mula fourteen fifty hanggang nineteen thirty-six. Kaya't mas minabuti nitong mas palaganapin pang Islam sa mga kalapit probinsya tulad na lamang ng Lanao. Mas lumawak pa ang laganap ng Islam nang dumating si Muhammad Sharif Kabungsuan kasama ang malaking grupo ng mga Sama na dumating sa Malabang, Lanao del Sur taong fifteen fifteen. Ayon sa panulat ni Barra, ang pagdating ni Kabungsuan sa Lanao ay hindi aksidente, kundi planado upang magpalaganap pa ng relihiyong Islam at bumuo ng mas marami pang komunidad para sa mga Muslim. Ang Sultanate system na ang konsepto ay ang isang sultan ang siyang magiging pinuno ng isang clan na ang katumbas ay tila ba parang presidente ng isang bansa na ang kanyang mga pananaw, mga payo at mga utos ay binibigyang halaga. Dahil dito, sa inis ng mga Espanyol na hindi nila masakop ang mga Muslim, sa tibay at di nito pagsuko, tinawag nila ang mga ito na Moro-Moro, na ayon kay Professor Xiao Chua, ito'y galing sa teoryang Mauros o Maitem. Ito man daw ay tunog pang-iinsulto, pero sa mga Muslim, hinding-hindi sila susuko. Sa katunayan, ipinangalan pa nila ito sa kanilang mga armadong grupo sa Mindanao, katulad ng Moro National Liberation Front at ng Moro Islamic Liberation Front. Kilalanin natin ang lahat ng tribong Muslim sa Mindanao sa susunod na serye ng Ang Mga Moro. Kaisa ang mga Moro sa Mindanao. Ako si Princess Habiba Sarip para sa Telebisyon ng Bayan.